Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
And all, wala ka bang gustong ibalik? Or alam mo yun, balikan or
Gusto ko, ano, yung innocence. More of parang, naalala niyo yung pinerform ko yung ano, yung Coldplay sa online concert natin. Noong time na yon, dun ko na-realize na that hindi ko na lang na iisip masyado yung mga bagay, parang ganun.
Nalaman yung
Kasi, well, parang feeling ko, nung bata ako, nung mas younger, yun, yun, before the, those times, before tayo sumikat, parang feeling ko napaka, ano ko, over, overachiever na parang sobrang free soul,
Overachiever ka nung bata?
Galing-galing mo na.
parang ang galing ko, parang ganun. Nung bata ko, sabi ko, naalala ko na parang every conversation namin, pag nag-usap kami, laging ben, parang sobrang funny ko, na-entertain ko lahat ng tao, sasayaw ako, ini-invite ko yung mga friends ko na, o tara, mag-choreograph tayo, sasayaw tayo dyan, kahit walang event, sasayaw tayo.
Hmm.
I feel like mas magaling ako noon than ngayon. Tapos nung, siguro, nung na-expose na ako, nagkaroon na ako nung